Ay, yung isang sunflower, 350. Ay, yung ganito po, opo. Pero yung ganito lang po, 100 po.
Yes. Ako, maganda.
Magkano po yung ganito po na bouquet?
Yan po, 800 po.
Ah, 800.
Tatlohan po yan. Ito, ano lang, single. 300.
800. Ito yung 350 po yung ganito.
Isang ano lang po siya, isang sunflower.
Ay, ito po yung ganito po, 100 ang isang piraso. 100.
Tapos ito, 800.
Wow, ito 800.
Ito po yung 800.
Valuable.
Ito na sunflower, oh.
Ako na po pipili.
Ang ganda, oh. Yung ganito po, magkano po yung mga ganito pong bulaklak?
Yan po, 35.
Magkano po?
35.
O, 35, oh. Ganda.
Ay, 100.
35. Eh, magkano po yung ganyang roses?
50.
Ah, 50 po yung mga ganito po?
Oo. Ito po yung tawag ay ano, soap. Soap flower.
Ah, sunflower.
Soap. Sabon, soap.
Ah, yung ganito po, magkano po yung mga ganito po?
150 lang po yan.
Ah, 150.
Ito, 150 din.
Ah, 150. Yung ganito po na stop toys.
Ito, 150.
Ah, 150.
Bulaklak po kayo, ma'am.
Alin po? Ito po. 50 pesos po isa.
50 pesos.
Soap flower po siya.
Kailangan ka Valentine, ikaw naman.
Fresh roses po to. 100 pesos po ay 50 o 100 din po? Ah, 100 din.